Ipinagpaliban ng Kamara de Representantes ang pag-aproba sa pambansang pondo para sa twenty twenty-five ng tanggapan ng Vice Presidente. Yan ay dahil sa kakulangan ng respeto raw ng pangalawang Pangulo para sa dalawa punto tatlong bilyon na inuungkat na budget dahil sa hindi nito pagsagot sa mga katanungan ng mga miyembro ng kapulungan. Sa nasabing pagtalakay kasi sa usapin ng pondo, palaging sinasabi ng Vice Presidente na hindi niya sasagutin ang mga tanong ng mga mambabatas at hindi niya dedepensahan ang pondo ng kanyang opisina. Dahil sa inasal umano ng pangalawang Pangulo, binatikos ng ilang mambabatas si Vice President Sara dahil sa wala umano itong naging respeto na ipinakita at uh, yan ay sa issue pa ng transparency at checks and balances, kaugnay pa rin ng budget ng kanyang opisina. Dahil nga sa tumangging sagutin ni Vice President Sara, yung mga katanungan ay nagmosyon ng isa sa mga miyembro ng kapulungan na i-defer muna ang budget hearing ng Office of the Vice President. Walang nag-object doon tungkol doon sa naturang uh, uh, hiling at inaprubahan ito ng uh, mga miyembro ng kapulungan habang pilit pa rin na ginisa ng mga tanong ang uh, naturang Vice Presidente. Kaugnay niyan, narito naman ang pagtatanong ni Manila Congressman Benny Abante kay Vice President Sara Duterte.
Thank you, ma'am.
Madam Chair, point of order.
Yes, uh, the Honorable Benny Abante.
I just came in and I hear this. We're not talking about the budget. We're accusing each other here. I'd like to find out from the resource speaker uh, if this is the kind of hearing that we're gonna have.
Sir, I am not the presiding officer of this hearing.
I know.
Yes, sir.
But the thing is, you're asking questions, Madam Chair. The, the resource speaker does not have any right to ask questions.
Diba?
Or do you have?
Where is that in your rules that a per- resource person cannot request for
M- Madam Vice President, Madam Vice President, this is a budget hearing.
Please, some,
And we are, Madam,
clarification?
some order, please. Some order, please. Yes, Honorable Benny Abante, you may proceed.
I'm just asking a question to our resource speaker, you know, because he's, uh, she's asking a question and she's accusing some of the members of this committee. I just would like to find out if we are the ones that have the right to ask questions and his, her right is to answer the questions of the committee.
Okay, so with that,
Yun lang po sa akin yung point of order, uh, Madam Chair. I think you understand me, Madam Vice President, am I right?
yes, Salas.
No, sir. I'm gonna ask the the
No, so
Yan mga kabombong bahagi ng mainitang uh, sagutan dyan sa Kamara de Representantes kaugnay ng pondo ng Vice Presidente para sa twenty twenty-five.
Kaugnay na balita, tumanggi nga si Vice President Sara Duterte na sagutin ang mga katanungan na may kinalaman sa issue ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon kay Duterte, hindi tamang tanungin siya tungkol sa naturang pondo dahil ang layunin ng naturang pagdinig ay para yan sa twenty twenty-five budget ng kanilang opisina. Naabot yan sa two billion pesos at hindi dito kabilang ang twenty twenty-five confidential funds. Sagot ito ni Duterte sa katanungan ni A C T Teacher Party List Representative France Castro na may kinalaman nga sa Notice of Disallowance na ipresenta ng Commission on Audit sa naturang pagdinig. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Appropriations, ipinakita ng Commission on Audit ang inisyu nitong Notice of Disallowance sa seventy-three million pesos na halaga ng confidential funds na ginastos umano ng Office of the President noong twenty twenty-two. Tinanong ni Castro si Duterte kung paano na-disburse ang seventy-three million pesos na halaga ng naturang confidential funds na hindi naman sinagot ng Vice Presidente. Tinawag naman ni Duterte na insulting comment ang pahayag ni Castro, kaya't hiniling ni Sara kay Marikina Representative Stella Quimbo na siyang tumatayong Senior Vice Chairperson ng House Budget Panel na kung maaari ay payagan rin ito na magpahayag ng mga insulting comment. Sinabi naman ni Quimbo na wala siyang nakikitang insulting comments sa naging tanong ni Representative France Castro. Ayon naman kay Castro, tila ba si Duterte na ang nangunguna sa naturang deliberasyon. Narito ang naging pahayag ni Representative France Castro.
Um,
Point of order, Madam Chair, kasi parang, di ba, yeah.
so let's please proceed with the answer, Madam Chair.
Point of order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh.
Uh,
<laughs> You should be
Eh, ganun talaga
yes, that's why
the one who will preside kasi inuutusan
ang buhay, ma'am.
Madam, Madam Vice President.
mo yung secretariat natin sa Committee on Appropriation
Ganyan talaga.
Yes, some order, please.
na mag-ano, di ba?
<laughs> Yes, uh, Madam Vice President, please proceed with the response.
So, okay. Thank you, Madam Chair.
There's a question. Please proceed with the response.
Tila hindi ito nagustuhan ni Vice President Sara Duterte dahil para kwestiyonin ito ang presensya ni Castro sa pagdinig sa kabila ng pagiging convicted nito sa kasong child abuse. Aga namang bumwelta si Kabataan Representative Raul Manuel at sinabang kailangang mag-focus lamang sa topic at hindi maaaring payagan na ilihis ang usapan upang hindi masagot ang mga katanungan ng mga mambabatas. Kaugnay niya, narito ang naging sagutan ni Vice President Sara Duterte at Representative Raul Manuel.
Madam Chair, I do not understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat of the House of Representatives.
Point of order, Madam Chair. Ito yung sinasabi natin na dinadivert ang, uh, ang usapan sa ating budget hearing. Kung nagawa po niya yan sa Senado, Madam Chair, dapat hindi natin yan pahintulutan dito sa Kamara.
Oh, you allowed her a snide comment and then you will not allow me a snide comment?
Please, please wait to be recognized.
Excuse me, our members and our guests, to please, please wait to be acknowledged.
I warn you, don't go into this rabbit hole.
Please wait to be acknowledged before you speak. Okay, so at this point, um, Honorable Manuel.
Yes, Madam Chair, uh, again, it's another point of order kasi uh, kapag may mga deliberasyon tayo, we should stick to the topic. Uh, hindi pwede, Madam Chair, na dinadivert natin yung usapan para uh, hindi natin sagutin yung tanong ng mga mambabatas natin. This is actually the best opportunity, formal proceedings, nakikita po ng publiko para malaman anong sagot ng Vice Presidente. So hindi po natin napapayagan ang ganong mga uh, argumento na hindi naman tumutumbok dun sa topic natin.
So, Madam, Madam Vice President, there's a question, so please, please make your responses direct to the point.
Okay, Madam Chair, I will make this easy for you. Sige, ma'am. Sige, ma'am.
Nga bahagi na naging mainit na sagutan ni Vice President Sara Duterte at Kabataan Party List Representative Raul Manuel.
Hinggil pa rin dyan mga kabombo, hinimok ni dating Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo na kinatawan din mula sa lalawigan ng Pampanga ang kanyang mga kapwa mambabatas na huwag nang ungkatin pa yung mga usapin may kinalaman sa taong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Yan ay sa layunin na makausad na ang kanilang pagdinig hinggil sa pondo ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Giit nga ng dating presidente ang paksa ay para sa twenty twenty-five budget at uh, dati nang nasagot ang tungkol sa twenty twenty-two at twenty twenty-three. Narito naman ang pahayag ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Subject matter, as defined by the chair of this uh, hearing, is the twenty twenty-five budget. And yes, it is customary to examine the twenty twenty-four budget, but we are having a very, very close and uh, a very, very uh, even eloquent examination of the twenty twenty-two budget for, uh, or twenty-three budget, for which we have already taken action by removing the confidential funds of the Vice President in the twenty twenty-four budget. So, so I, I submit again, Madam Chair, that this is not, I mean, if we're talking about oversight, yes, there is, there is oversight of any House committee, but not during the budget hearing of a specific year's budget. So there, there is a Committee on Public Accountability chaired by Congressman Paduano. So all of those are all venues within the House, not to mention the issue, the legal issue of what is already being discussed in the Supreme Court. So I, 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 I raise the continuing point of order, Madam Chair, on all of the questions regarding the twenty twenty-three budget.
Bahagi yan ng mga pahayag ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at kinatawan mula sa lalawigan ng Pampanga. Dahil nga sa naging mosyon ni Congresswoman Arroyo na pigilan muna ang pagtatanong hinggil sa nakalipas na budget ng Department of Education at Office of the Vice President na dating pinamunuan din nitong si Vice President Sara Duterte at bahagya namang nagkainitan sina Davao City third District Congressman Isidro Ungab at Committee Chair uh, na si uh, Stella Quimbo ng lalawig uh, ng uh, siyudad ng Marikina. Habang nagsasalita kasi itong si Quimbo ay agad na sumabat itong si Congressman Ungab at inirekomenda kay Quimbo na magbigay muna ng uh, rule of uh, point of order doon sa mosyon ni Congresswoman Arroyo. Umabot din sa punto na hiniling ni Quimbo na irespeto ang kanyang uh, chairmanship uh, lalo't habang siya ay nagsasalita. Narito naman ang bahagi ng naging sagutan ni na Congressman uh, uh, Isidro Ungab at Congresswoman Stella Quimbo.
Insights, but again, in this,
Madam Chair, there is a point of order. Please rule on the point of order.
we have already, Madam,
The- it is a must for the chair to rule on the point of order.
um, the, the chair is speaking, the chair is speaking.
There is a point of order, Madam Chair.
I would like to request members as well to respect um, the chair.
Yes, Madam Chair, that is the rules.
Sandali lang po.
The rule says if a point of order is raised, the chair will have to rule on the point of order.
Yes, and the point of order is not to discuss previous years at kasasabi lang po natin, kaya nga gusto ko pong magsalita, kanina po, sinabi ko na, pinaliwanag ko na po, na ang previous years ay napaka-importante po. Sinabi ko na po kanina na nung huling plenary debates, pinag-usapan po itong one hundred twenty-five million confidential funds. Inutusan po natin ang C O A na gawin ang audit, tapusin ng mid-November.
Bahagi yan ng uh, pagtugon nitong si Congresswoman Stella Quimbo doon sa uh, mga pahayag naman ni uh, Congressman Isidro Ungab.
Samantala, ibinunyag ni Vice President Sara Duterte na hawak nito umano ang recording ng pag-uusap ng ilang mambabatas sa Kamara hinggil yan sa posibleng impeachment laban sa kanya. Ginawa ni Duterte ang pahayag sa naging opening speech nito sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Appropriations sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President. Ayon kay Duterte, hawak niya ang naturang recording ngunit hindi niya muna ito isa sa publiko. Aniya, bilang isang kaibigan, hindi niya lalabagin ang kumpiyansa ng ilang miyembro ng House of Representatives na lumahok o nag-record ng naturang pag-uusap na may kinalaman yan sa posibleng ang proceedings laban sa kanya. Giit pa ng bise na hindi na bago sa kanya ang naturang balita at mga usap-usapan.
Kabilang anya sa maaaring grounds umano ng impeachment laban sa kanya ay ang mga maanumalyang paggasta nito sa one hundred twenty-five million pesos confidential funds na hindi kabilang sa twenty twenty-two General Appropriations Act na direkta umanong binanggit ng isang mambabatas mula sa lower house sa isang interview. Bagamat hindi direktang tinukoy ng bise kung sino ang mambabatas, ngunit ang tinutukoy nito sa interview ay mula sa isang news outlet na kung saan sinabi ni A C T Teacher Party List Representative France Castro na pinag-iisipan nila ang pagsasampa ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Nilinaw naman ni Castro na hindi sangkot ang House leadership sa anumang pag-uusap na may kinalaman sa posibleng paghahain nga ng impeachment complaint laban kay Duterte. Aniya, isa lamang na casual conversation ang naganap sa pagitan ng ilang mga mambabatas. Kaugnay niyan, narito ang naging uh, uh, mensahe ni Vice President Sara Duterte.
Bilang isang kaibigan, I will not violate the confidence of a few members of the House of Representatives who have either recorded conversations or participated in shared conversations regarding each impeachment proceedings against me. Nonetheless, this is nothing new. Talks of impeachment have been ongoing for several months now. In fact, a member of the lower house has publicly declared in an interview where she was quoted by the Philippine Daily Inquirer saying that in light of the possible numerous violations of the O V P on the use of the one hundred twenty-five million confidential fund, which is not in the twenty twenty-two General Appropriations Act, we are not discounting the fact that it may file an impeachment case against the Vice President. Surprisingly, despite the absence of proof as to any wrongdoing, she already revealed the grounds for impeachments when she was also quoted saying as, especially on the misuse of public funds, technical malversation, and violation of the nineteen eighty-seven Constitution.
Yan ang bahagi ng mensahe ni Vice President Sara Duterte hinggil yan sa umano'y nilulutong impeachment complaint laban sa kanya.